Ay, maglalakad ako. Manghingi ako ng Indian mango kunwari. Pero babayaran ko. Tingnan natin kung bibigyan ako. Ay, hindi ako binigyan. Bibigyan ito. Ang dami Indian mango. Pangayo man ako. Ano, hinog na? Sino nagsaka ini? Ha? Magulang na ini. Sino nagsaka ini, Nay?
Eh?
Ikaw tanan?
Oh.
Damo na, damo pa diri sa ibabaw. Kina. Pala sila nag-vlog ako. <laughs> Oh, na, hindi ka gusto ng bayad din eh. Hindi ka gusto ng soil. Bayad. Bigyan ko sila ng ano, pambiling tinapay. Dapat hinog-hinog na. <laughs> Wa ako gakaon ning maaslom. Hinog na. Tan pa tanan daw.
Ha?
Gakaon tay asin niya.
Ha?
Gusto ko may asin. Wa asin sa ulan. Dito pa kay asin. Gusto ko may asin. Ah. Wa atong hinog na iya.
Ha?
Manibalang, wa pa manibalang.
Manibalang na.
Manibalang na.
Ngine, ngipon ko ay maubos na.
Tayo? Tayo?
Oh. Pila ini?
Ano manibalang to?
Anay, pila ini? Oh, pila ini? Oh. Oh, bigyan ko siya ng ano. Oh, pilang gusto mo? 20. Oh, 20 oh. 20 ang. Oh. Oh, paigo na 25. Oh, 30 oh. Oo, 30 oh, damo gid ah. Oh. Ako nin tabi buligan ako bitbit. Buligan ako bitbit ya. Bida bida. Kay pa ko singko diri ah. Tunganan do. Oo, ay mga unga oh. Oo. <laughs> Ay, ang dami oh. Oo.
Buligin na dyan.
Buligan ako jud ay. Buligan ako. Bitbit anay. Kamo nga daw bitbit ito. Oh. Ah. Bigyan kamo ti Jis. Ako ning duha ka bilog daw. Mabitbit kita duha. Let's go. Bugto nga atong iba. Ah, oh, di ba? May Indian mango na kami. So. Pilang tinao ko na sa indo tanan? Pilang tinao ko? <laughs> Hindi ko na binilang magkano binigay ko. Oh. Sarap. Hugasan ko sa ano. So ikaw, gusto mo kumain ng Indian mango? Hindi ako pala kain ng Indian mango eh. Maubos ang ngipin natin, magkabungi-bungi. Di ba? Ano yung mga ngipin natin? No? Sira ang ngipin natin. Nagbulok na sa loob. Ngipin lagi.
Ay, mga baby boy. Sila yung kumakit. Ayan oh. <laughs> Di ba? Sabi ko, libre bitbit din. Pag may time, libre bitbit. Ito, hugasan to. Kuha ko din ng tubig, oh. Oh, diri ang, oh. Dito sa upuan namin. Diri. Oh, kay malibot na. Hugasan ko, ibutang ko sa bag. Diri ang. Diri ang, oh. Oh, salamat. Oh, di ba? May Indian mango na ako.
Naalala ko dati, tinawag ako ng mga auntie ko at sinabi sa akin na, May libreng patuli ngayon sa school.
Ay, bueno to. Naka-enroll na. Tama. Wa pa ka maka-enroll. Anong grade mo na? Ikaw, anong grade mo na? Si kuya mo, anong grade na?
Na kayong lahat.
Oh, di ba? Oh, ang dami na. Oh. Hugasan tayo na, hugasan. Oh, di ba? Kayo dyan. Nakakain na rin ba ng Indian mango? Kapag ka may mga Indian mango na, asahan mo, malapit na ang araw ni sa ano, sa Katoliko ni San Juan. <laughs> San Juan yun. Ba? Makikita mo ang kulay ng tao sa video, sa vlog. Ayun, copyright na ako eh. Ano mo kaunon? Hinaya na yung bukas, hugasan. Hugasan, hugasan kita, mabuhay kita, ano. Hanap tayo ng ano, ng tubig. Dalhin mo doon. O, dito ang tubig. Oh. Siyempre, bossing Mr. Talakitok ang ano, may-ari sa dito yung motor namin, oh. O, tago natin ang ano, ang number. <laughs> Nakapangalan sa akin yan, oh. Yan. Tayo tubig. Kuha tayo tubig dito. Ay. Hugasan ko yung ano doon. Ang dala ko Indian mango. Yung binili ko Indian mango sa mga bata. Let's go. Si Mr. Talakitok ay nasa laot.
Nag-trending ang mga ka-TikTok. Pero nag-trending mga ka-YouTube. Bakit? Kumikita ba talaga sa TikTok? Hindi ko alam kung kumikita sa TikTok. Pero mas ano ko na, fire ko no. Ay, stay lang ako sa YouTube. So, this is it. Hugasan ko lang. Dito ko ilagay siya. Patuyuin natin. Kung natuyo na, lagay ko na sa bag. Akala niyo, binili ko to para sa sarili ko, no? Ang mga kids sa bahay is malakas silang kumain ng indian mango. At itatago ko lang, baka pwede baon bukas. <laughs> So, baon namin sa ano, sa ilog. Tatago ko na ito, guys. Pwede na itong baon sa ilog bukas. Pag nagpunta kami. Hanap nga sana ng maraming indian mango, bitbitin namin papunta dun eh. To! Yun. At dito ko ilalagay. Nagbitbit akong damit, oh. May pambihis ako, may t-shirt na puti lang, oh. Si Sky ato sa ina balay. May bitbit akong saksakan. Diba? Kompleto ko. Oh, diba? Pero hindi ako naligo kasi maitim tayo. As in, ayoko umitim talaga. Ito na. Naipon na natin. Yan, isang bag na ang ano. Diyan, diyan. Oh. Yan ah. Done. I'm done. Yan, nandito na siya. Pero may baon kaming kanin. At konting isda. Ay, man, saan mga limbaro ko nga puti nga dala ko? Maigo man gali iya. Ang buhok is, ano na, nagda-dry talaga sobra. Okay, bye.